Ayan, ang daming bunga ng nespole. Malapit nang mahinog. Nako, kaya lang, ang hirap yatang sungkitin. No, kunin dahil wala, wala kasi kaming panungkit. Nako, ang galing naman. Sarap nito. Hmm. Daming bunga. At yun naman yung saging ko na naghihingalo, yung tanglad ko, yung aking basiliko, yung aking, ano ba to? Yung aking prezzemolo, ba, malaki na ah. Yan, ewan ko at nalulunod sa tubig, namamatay na. Oh, dami, dami bunga ng aking nespole, Mamma mia. Lapit ng mahinog. Ah, buti naman meron mababa. Kaya lang yan ang unang mapipitas.